Usap-usapan sa social media ang naganap na pagmumura ni Wally Bayola sa National TV sa noontime show ng TV5 na E.E.T. Naganap ang nasabing pagmumura sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid sa live episode ng programa noong August 10, 2023. Umani ito ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizens. Mayroong ilang nanawagan sa ahensya ng MTRCB upang aksyonan ang nagawa ni Wally. Sa kasunod na araw, August 11, ay pinag-usapan ng mga hosts ang nangyari na nagtrending sa social media. Sinimulan ni Jose ang usapan bilang mayor na karakter niya sa Sugod Bahay. Aniya ay marami siyang narinig at nabasa online. Marami din ang tumawag sa kanya patungkol sa issue. Mayroong nangyari na hindi sinasadya na kailangan ayusin at ituwid ang hindi magandang narinig ng mga manonood.
Kasi po, marami po akong narinig o marami akong nabasa online. At marami rin po mga tumawag sa akin tungkol dito. Naniniwala po kami, kasi po meron po tayo mga ganitong bagay, bagamat hindi naman po namin ito sinasadya. Pero kailangan po natin itong ayusin. Kaya naman po nandito kami ngayon para ituwid po natin.
Binigyang diin naman ni Jose na nagpapakumbaba si Wally, bagaman ay hindi sinasadya ang nangyari. Matapos ang mga pahayag na ito ni Jose, ay tinawag na niya si Wally kung saan humingi siya ng pasensya sa publiko. Ani Wally ay nakapagbitiw siya ng salita na hindi dapat sinasabi. Inamin din niya na nagkamali siya at humihingi ng paumanhin at pag-unawa. Saad naman ni Jose ay ang maganda dito ay humihingi ng tawad at hindi nagmamatigas. Sinabi rin ni Jose na hindi na maulit ang ganoong mga bagay. Nagpasalamat naman si Vic Sotto kay Wally sa paghingi nito ng paumanhin at pagtanggap sa pagkakamali. Saad ni Vic, ang mahalaga, pag alam nating nagkamali, dapat ay itinatama natin agad. Samantala, naglabas ng issue ang ahensya ng MTRCB sa pagpapatawag nito sa noontime show na E.E.T, hinggil sa pagmumura ni Wally. Itinakda ang pagdinig sa Lunes, August 14, sa opisina ng ahensya sa Timog Avenue, Quezon City. Nilabag ng naturang eksena ang Section 2B, Chapter 4 Presidential Decree No. 1986. Ipinaalala ng MTRCB na anumang paglabag sa E No. 1986 at sa mga patakaran at regulasyon nito na namamahala sa mga pelikula, mga programa sa telebisyon, at kaugnay na promotional materials nito ay parurusahan ng suspensyon o kanselasyon ng mga permiso at o lisensya na inisyu ng board at o ng pagpapataw ng multa, at iba pang uri ng administratibong parusa.